Happy Independence Day! Videographer! Malaya ba talaga tayo?
Malaya nga ba?
Talaga bang kailangan nating ipagdiwang ang Independence Day?
Pilipinas! Malaya ka ba?
Malaya na! <laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, syempre, Happy Independence Day, no? Sa ating lahat.
Mm.
At yan talaga, eh, yearly kini-commemorate yan.
Mm-mm.
Diba?
Mabuhay sa ating mga bayani noong araw.
Bayani! Yung mga totoong bayani natin na nakipaglaban para makamit ang kalayaan.
Mm.
Pero ngayon, mga kabatang helmet, parang nasisikil ang ating kalayaan, di ba, Videographer?
Malaya nga ba?
Lalo na yung, malaya ka ba?
Pilipinas! Malaya ba?
<laughs> Pero syempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button and tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepa lang sinasawsawan namin ni Videographer.
Pilipinas! Happy Independence Day!
Malaya ka na ba talaga?
Talaga lang?
Pero eto nga mga batang helmet, paano ba natin masasabi na malaya na ang isang bansa? Gaya ng Pilipinas. Paano yung mga kagaya ng issue sa West Philippine Sea, no?
Mm.
Ito nga, basahin nyo. Yan yung mga pahayag ng tatlong Duterte. Si Tatay Diggs nyo, si Madam Sara, at si Baste Duterte.
Oh. Oh, the family.
The family that stays together, fits together. <laughs>
Oh. <laughs>
Pero ayan nga, parang may common denominator, no, sa mga linyang binitawan nila.
Mm-mm. Ano kaya yun, Pilipinas?
Parang hindi pa rin tayo malaya.
Oh, sabi mo yan?
Oo.
Hindi naman siguro, te.
Pero tingnan nyo naman kung ano mga nangyayari sa paligid natin. Yung West Philippine Sea na issue, yung corruption, yung mga confidential funds. Ang dami pang mga major issues. Meron pang hinahanap na mga personalidad na hanggang ngayon hindi pa rin natutugis. At eto may mga umaangat pa na mga pangalan, yung mga mayor, mga mayora na may mga sabit din na issue. Hmm.
May sabit? May sabit?
Sabit na sabit. Pero ayan nga, videographer ha.
Mm.
Di ba syempre kanina kinommemorate natin yung Independence Day. Nagkaroon syempre ng programa, pag, pagtatanghal, seremonya.
Mm-mm. Oo, ng seremonyas.
Bakit yung iba napansin ko, nagli-lip sync?
Lip sync tang ano?
Yung bagong hymn, di ba nga naglabas nga ng bagong Pilipinas hymn and yung bagong Pilipinas Pledge?
Mm.
Syempre, siguro sa bagay, hindi naman kaagad makakabisado yan. Pero di ba, gustong ipatupad yan or ipinapatupad yan sa flag ceremony rin sa mga eskwelahan.
Oo.
Pero ito ang sinabi ng ating DepEd Secretary.
Hmm?
May sinabi?
No comment!
Ah?
No comment pa rin.
No comment?
Ano masasabi niyo dyan mga batang helmet? Bilang isang sekretarya, sekretary ng isang ahensya o departamento, especially ng kagawaran ng edukasyon. At ito, ipinapatupad, ini-implement itong ganitong klaseng ano, di ba, Videographer, na kailangan gamitin itong bagong Pilipinas hymn and pledge sa flag ceremony ng mga bata.
Mm.
Ano masasabi mo? Okay lang ba yung no comment?
Eh, secretary kasi siya eh.
Okay lang. Kaya nga, di ba, pag sekretary ka, ikaw yung namumuno doon sa departamento na yun, sa kagawaran na yon.
Hindi ba dapat ikaw yung president?
Bakit? Yung president nga eh, si P B B M nga yung nagpapa-implement, nagpa-implement nga niyang bagong Pilipinas Hymn and Pledge.
Ah, hindi ba siya yung president ng DepEd?
Hindi! Ang sekretary nga si Madam Sara Duterte.
Eh, secretary nga siya eh. Di ba yung president ng DepEd, si B B M? Eh, siya nag-implement nung ano, yung dagdag na bayad para sa guro. Di ba?
Oo nga, no. Pinirmahan niya ni P B B M, no?
Asan si... Oh! Tapos ngayon, oh.
Yung para sa mga teachers, ano, materials, supplies.
Oo, oh, dagdag ka, ano, kaperahan niya, na, na ayuda para sa teaching materials.
ten thousand per teacher. Oo nga, nasan dun si, ano, Madam Sara Duterte? Di ba dapat present din siya dun sa signing na yon?
Eh, secretary lang siya, di ba?
Pero videographer, may stand ng secretary.
May, baka naman sitting.
Doon sa sitting?
Eh, sabi mo, stand.
Ah, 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 nakaupo lang.
Ah, ah.
Pero, ayan nga, mga batang helmet, ano masasabi?
Eh, paano yung sweldo niya, no?
Eh, syempre, galing sa tax natin, tayo papasweldo sa kanila. O kaya nga, ayan nga mga batang helmet, anong masasabi nyo dyan?
Yung sweldo niya?
Kung no comment pa rin, wala bang parang opinion, komento ang ating sekretarya ng Kagawaran ng Edukasyon hinggil dyan sa pagpapatupad ng bagong Pilipinas Hymn and Pledge? Eh, maganda nga yung dati nating ano, pananumpa sa ano, diba, Pichugapur?
Eh, eh, baka hanggang dun.
Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas.
Ibig ko ang, oh, di ba?
O, diba?
Eh, baka naman yung, ano, yung sweldo ng DepEd secretary ay hanggang dun lang.
Maging makatang makabayan. Ha?
Siguro kailangan dagdagan muna.
Pa- para magkaroon ng komento, para may masa...
Oo. Eh, medyo, alam mo naman din kasi, diba?
Wow.
Kailangan yung sweldo mo commensurate, commensurate dun sa iyong mga ginagawa.
Ako, ako, lagi ko sinisipon, ah.
Kasali ba yun sa job description naman kasi?
Aba, dapat lang. Ay, nako! Basta, i-comment down below nyo dyan, mga batang helmet, kung ano man masasabi nyo. Sana kayo rin may comment. Huwag tayong gagaya sa no comment. Kailangan talaga, videographer, may pakialam, may alam tayo.
Bakit? Idol ko siya eh. Idol siya ng mga umiidolo sa kanya. No comment. Quiet.
O, o sige na, mga batang helmet.
Kasi bakit kailangan mo ba ipaglaban yung mga kailangan mangisda doon sa da, ano, West Philippine Sea na yan?
Atin kasi yun. Atin yun.
Atin ba yon?
West Philippine Sea, atin to.
Hindi. Doon sa kabilang bangir yun. Kasi naman pupunta...
Sa, alam, alam mo, ikaw sumama ka na rin doon, ha? Sumama ka na.
Hindi, dapat silang sumama doon.
Oo, dapat sila talaga yung pinapadala doon. No? Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Ano hawak mo? Inipit?
Inipit.
Naiipit?
Ipit na ipit tayo sa isang sitwasyon na hindi naman to ginusto ng sambayanang Pilipino. Bakit tayo naiipit sa isang sitwasyon na sino ba ang nagsimula nito? Saan ba nag-ugat ito? Di ba dapat malaya, di ba dapat malaya tayo?
Sabi mo, ginusto? Sabi mo, ginusto? Eh, ginusto nila yan, di ba? Binoto nila dati. O ngayon, binoto nila, nanalo nga, di ba?
Kaya nga, hinahanap ko nga yung sinasabing sasakyan na jet ski. Baka mataas sa auction yan.
Alam mo ba yung natalo? Iniyakan ko ng isang linggo. <laughs> Hindi pa ako nakakaget over dun.
Pe, pero videographer, yung nanalo ng twenty sixteen, hindi ko kasi binoto yun eh.
Oh.
Kung sino man yung nanalo ng twenty sixteen at naluklok bilang Pangulo, hindi, hindi ako bumoto doon.
Hmm.
Ang binoto ko talaga si Miriam.
<laughs> Si Miriam.
Pero syempre, ang vice ko noon, hindi si Bongbong. Si Leni pa rin ang vice ko noon. Pero ayan nga, sabi ko minsan sa buhay niya, nag-helmet din ng buhok niya, keeps getting better every day.
Oo.
God bless everyone. Bye! Sana huwag tayong pumayag na maipit at magpaipit.
Magpaipit.
Inipit!
Inipit ka.